Komitiba na matutok sa Consumer and Welfare Protection pigbilog kan Barangay Bagumbayan Sur sa Naga City. Mantang iba pang barangay piggaengganyar naman na magbilog kan siring na komite kan Price Coordinating Council asin D T I. Uya ang report ni Chris Novello.
Ninhuli ta mas harani sa talipapa na ini sa Barangay Bagumbayan Sur sa Naga City nagsaod si Linda. Alagad aminado ini na mas barato subot ang nababakal na mga produkto sa Naga City People's Mall kung ikukumparar sa talipapa.
Mas mas barato naman sa market taan kanya ni an tilapia o bangos one hundred sixty, natatawaran kung one hundred fifty. Igdi mas mahal, one ninety ang ano an presyo.
Ang mga siring na consumer complaint na ini, maparesidente man o dai kan barangay, pwede nang idulok sa Consumer Welfare and Protection Committee kan Bagumbayan Sur. Aminado kan barangay na talaga may ibang establishmento sa saindang lugar na halangkaw ang presyo kung ikukumparar sa merkado asin iba pang establishmento sa kasentrohan kan syudad.
Yan, uh, dakulang bagay ang pag-create kaning committee. Uh, tangarig ugasin aram ninda kung sain sinda inot na maduman, kung isay itong dudumanan, and kami din uga din kami ning ano basihan para duman sa reklamo ninda.
Maot man kaini na maaksyonan sa barangay level pa sana ang reklamo kan sarong consumer. Makondusir man ang inspeksyon ng komite siring kan ginigibo kang Naga City Price Coordinating Council sa mga establishmento kung compliant ang mga ini sa Consumer Act siring sa tamang presyo, kiluhan asin iba pa. Pigin kami narman kan D T I asin Price Coordinating Council kan syudad an iba pang barangay sa Naga na magkrear man kan siring na komite na matutok sa consumer protection.
Kasi pighihiling ta na dakulang bagay ang role kang barangay para ma-implement si mga programa ta para sa consumer protection and wel- welfare. Ano si mga benefits kaniyo? Inot na inot ma-empower sinda na itong igwa mga satellite markets, igwa mga talipapa, pwede sinda mag-monitor kang price tag law, siring man price monitoring.
Kaibanan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.